Oo, tsaka tuloy natin kwento. I took the products 2020 pa.
Ah.
Then I went to my doctor after taking the one set. One set is seven bottles, okay?
Uh-huh.
And then after that, nagpare-examine ako sa doctor ko, that's normal na.
Ayan na, oh, bilis. Uh-huh.
And then 3 years na akong hindi nagme-maintenance. 3 years mahigit na.
Ito pala.
Ay, tinapon ko na lahat ng mga aking mga maintenance.
Ah, hindi forever na iinumin mo.
Hindi forever, yeah.
Ay, hindi, hindi. Basta you take the one set, and then, tapos na, tapos na. Mapag-re-examine ka ulit sa doktor, malalaman mo kaagad.
Walang kutsara. Saan kukuha ng kutsara? Ako na.
Oh. Diba? Yung kasi, proven and effective na yun, wala nang problema dyan. Angel distributors and abroad, international, worldwide.
Kumukulo. Mainit, ha?
Ay?
Kumukulo. Mainit. Yan.
Pero walang finger.
Wala. Meron akong ano, oh.
Then, go for it, Dad. Hindi naman pala forever na iinumin.
Hindi. Oo.
Yeah, go for it dahil ano, gusto mong tumanda ka na ng ganyan. At sila nakakalakad pa.
Oo.
Saan yung kutsara? Bakit wala?
Ayun, kutsara, oh.
Tamo, sister nga, yan din nag-ano din ng gamot na ano.
Aha.
Si Joy nagganyan din daw eh.
Ganun ba?
Yeah, dahil si Joy naman yung diabetes niya. Nagamot yung diabetes nila.
I wanted to
Ng stem cell.
Si Mondo ni Lola.
Mhm.
Mga magkaroon ng mga ano daw.
Mhm.
You can search that in YouTube. Makikita mo yun.
Yeah.
Kaya ini-encourage, ay ano ba yun? Ba't parang basa?
Iniinom ba yan o inject?
Oo. Ha? Ay, okay, no worry. Ano ba yung parang basa? Ano?
Hindi daw matransact yung ano, credit.
Ayan o, may basa o.
Hindi daw matransact yung ay ano. Yung transaction daw.
Ito.
Repetihin mo muna. Hindi na.
Ang dami ang halo-halo dito. Pero sa ano, malayo kasi itong puntahan, no?
Yeah. Sila nene, wala nang time eh. Doon na lang sila sa Jollibee natin mapakain.
Yeah, malayo na.
Aalis na tayo eh.